Nom, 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 nom.
No.
Sarap.
Sarap naman ni Shenno.
Help me.
Shenno.
Yan ang mga nangyayari sa mga babae.
Ano?
Sarap naman ni Shenno.
Shenno.
Sarap.
Shenno, upo ka sa lap mo, Shenno.
Wait, no.
Sarap. Uy, nawala.
Saan ka, Shenno?
Uy, nawala.
Shenno!
Shenno.
Shenno. Gusto pa naman
Ayun, ayun.
Grabe, ganito na pala.
Why is there a C on your uh, shoulder bag?
Malaki ba yan?
Hmm?
Malaki ba yan?
Akin
Shoulder band. Ayun.
Gago, ba't na siya nawawala? What the fuck?
Ba't nawawala?
Ay, gusto mas taas ako, Shen. Shenno.
Ate, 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 ate.
Malaki ba yan?
Uy, uy. Uy, ano yan?
Saan na yun? Ay,
Malaki.
Sayang, biglang umalis.
What the hell?
Shenny.
Sarap mo ako, Shenno.
Shenno.
Shenno!
Shenno.
Ayun na.
Shenno!
Kumakain
Ayoko na.
Shenno!
Ayoko na.
Shenno!
Shenno.
Ba't ayaw mo? Shenno!
Ang macho.
Doon tayo kala Ate Sana.
Ang macho.
Kala Ate Sana.
Punta na siya sa
Nihipuan ka ni Neko.
Ay.
You did not ask for permission.
Oo, meron ako nun, yung mahaba na coat. Bakit?
Mm-mm.
Pero that's not a long coat.
Pinifigure out lang namin ni ano ni Loki.
No, he is wearing a long coat.
Pero eh, then lagi naman kita nakikita sa ano sa friend list ko. Hindi ko alam kung kailan tayo una nag-usap.
Really?
Uh,
Ah,
Yeah.
she's cute. I like her avatar.
Yeah.
I like your avatar.
Tinit
thank you, thank you.
Chick boy Chick boy.
yeah, tinitignan namin kung bakit kami friends ni Loki. Pero feeling ko matagal, pero di ba matagal na?
It is.
Like pag chine-check mo?
Yeah.